Okay, ito ay vintage amplifier na Yamaha. Ayan. C R six twenty vintage receiver, stereo receiver. Tinanggal ko dun sa case. Ang may-ari nito yung kapatid ko kasi sabi niya, matagal na nakatambak. Nung gagamitin na niya para magpatugtog siya ng plaka, gumagaralgal yung tunog, nawawala-wala yung tunog. So, ibig sabihin, madumi yung volume control or potentiometer, yung, yung nasa loob mismo. Ito yun, no? Ito. So, paano natin lilinisin? Ang pinakamagandang panlinis at tamang panlinis dyan, yung ganitong klase. No? Contact cleaner and lubricant. Hindi pwedeng contact cleaner lang. Hindi pwedeng basta-basta W D forty. Although pwede, pero hindi tatagal eh. Hindi pwedeng basta-basta linisin mo siya ng uh, lighter fluid. Kasi walang lubricant yung mga yun eh. May gamit yun. Yung mga yun, pwede mong ipangga, ipanlinis halimbawa dito so, sa mga R C A connector. Ayan, pwede. Kasi hindi mo naman kailangan i-lubricate yan. Kailangan lang malinis yan eh. Pero sa ganito na moving part, ito nga, no? Itong volume control or potentiometer, ito, ito. Kailangan yan magkaroon ng, kailangan malinis mo at the same time, magkaroon ng lubrication. So, ang gagamitin mo dyan, yung ganitong klaseng product. So, ito, ang brand dito, Mister Mechanic. Merong nabibiling iba ring brand. Pero ito nga, no, gamitin mo, contact cleaner na mayroong kasamang lubricant. No, anong ginagawa niya? No? Cleans electronic parts, restores electrical conductivity, lubricates the mechanism, protects electrical contact, inhibits corrosion and oxidation. So, ganito lang gagawin natin. Alugin natin to. At sprayan natin. May butas yun, no? Ayun, no? Merong butas. Ayun. Kita nyo? Ayun, teka. Focus natin. Uh, spray ng konti. Hmm. Okay. Na-sprayan ko na yan, no? Tapos ito, ikot-ikot natin. Ayun, no? Makikita nyo, ayun, no? Yung mechanism sa loob, oh, ayun, no? Ikot-ikot mo lang. So, yung dumi na nandyan, matatanggal yun. Yung mga alikabok. Yun yung isang cause ng poor contact eh. Kaya gumagaralgal yung tunog. Ngayon, dahil ito ay eh, merong lubric lubrication o merong lubricant, uh, ito talaga ang tamang product sa paglinis ng ganyang klase ng uh, pyesa ng electronic parts. Yan. Ikot-ikot mo lang. Ngayon, para sigurado, spray natin uli. Ha? Siguruhin lang natin. Ulitin natin, ha. Konting alog. Spray uli. Lalapit ko para makita nyo, ha. O, yun.
Napadami nga ng konting spray ko pero pwede naman yon, hindi naman makaka-apekto yon. Tapos, ikot-ikot uli natin. Yan. Ikot, ikot. Siguro, gawin mo to siguro mga five to ten times, ikot-ikot mo. Para maayos, maging uh, malinis talaga at ma-distribute yung uh, ng maayos o mabuti yung uh, lubrication niya. And then that's it. Tapos na yon. Pwede ko na itong buuin uli after na medyo malinis ko ng konti yung loob. And ang susunod dito, dahil nga matagal na naitambak ito at napabayaan, nakikita nyo, no? Medyo madumi yung, yung ano niya, no? Yung faceplate niya. So lilinisin natin to. Yun, yun lang, no? Yun lang yun. At pati itong mga R C A niya, dahil madumi na rin, no? Kailangan linisin. Ito pwede kong linisin to ng ano, W D forty, yung mga yan. Walang problema dyan. Hindi naman kailangan may lubrication yung panlinis dyan, eh. So that's it. That's how we are going to, uh, to ano, to solve the problem na garalgal dun sa tunog nitong uh, vintage amp na to. Nalinis ko na yung potentiometer, so bubuuin na and tetestingin na. And hopefully, effective yung ginawa nating uh, cleaning. Thank you for watching.